May mga kawani umano ng pamahalaan na nagsusulong na gumawa ng paraan upang mapaiksi ang sentensya ng dalawang mga convicted murderer na pumatay sa magkapatid na Gwen at Boyboy Maguad. Mismong si Cruz Maguad, ang ama ng mga biktima, ang nagsiwalat ng impormasyon na ito sa kanyang social media, kasabay ng pakiusap na sana ay personal niyang makaharap at mapakiusapan si Vice President Sara Duterte at Senator Bato de la Rosa. Nais daw kasi ni Cruz Maguad na magpatulong sa dalawang mga opisyal na taga Mindanao para ilipat ang mga sospek mula sa Davao Penal Colony patungong National New Bilibid Prison. Mas mainam daw kasi kung magkaharap silang tatlo upang mas maipaliwanag nito ang lahat ng maayos at mas detalyado. Ikinadismaya ni Cruz ang tila special treatment. Umaasa ang nangungulilang ama ng mga Maguad na sa pamamagitan ng Facebook post nito ay mapansin ng mga opisyal ang kanyang panawagan. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.